Worth it ba ang pagpunta sa Poland? Meron akong tatlong basihan kung bakit worth it ang pagpunta dito sa Poland. Una, sahod. Pangalawa, travel. At pangatlo, family. Sahod, direct to the point akong sumagot. Yung sweldo dito sa Poland ay uh, umaabot ng four thousand zloty or fifty-six thousand pesos a month. Depende sa palitan. Sa, sa ngayon, ang palitan ng zloty to peso ay nasa fourteen point zero six peso sa bawat zloty. Actually, by next year, tataas na naman ang sweldo. Maging uh, twenty-eight point one zloty yung gross as of sa website ng Stata, Statista. So actually, yearly tumataas ang sweldo dito sa Poland ng dalawang beses. Opo, dalawang beses po siyang tumataas. Madaling nga pumasok dito sa Poland, lalo pag galing kayo sa ibang bansa like uh, Taiwan, Hong Kong, Saudi at sa mga ibang uh, bansa pa. Ang dami pong mga agency na nagpapalis sa mga binanggit kong bansa. Pero kami po ay tumutulong din na nagpapalipad ng tao galing sa ibang bansa. Mag-P M lang po kayo sa akin, nasa description po yung number ko. May mga kababayan din tayo na nandito sa Poland na tumatawid sa ibang bansa dahil uh, gusto nila ng uh, mas malaking sahod. Pumupunta sila sa ibang bansa like uh, France, Spain, Italy. Pero bumabalik din dito sa Poland dahil uh, karamihan sa kanila ay illegal yung stay nila doon. Para sa akin, yung sweldo dito sa Poland, hindi man siya kalakihan at hindi rin na kaliitan. Tama lang. Ang uh, importante ay legal ang stay mo sa bansa nila. Nakakagala ka ng maayos, nakakaalis ka. Isa pa sa nagustuhan ko dito sa ay yung cost of living. Napakamura po ang bilihin dito. Sa mga tirahan or bahay naman, may mga agency na provided nila yung bahay at meron ding may bayad. Pero hindi pa man, hindi naman na kalakihan. Pwede ka rin kumuha ng sarili mong uh, apartment. Especially yung uh, mga couples or mag-asawa or yung mga may pamilya na na, nandito, na nandito, karamihan sa kanila nagre-rent ng bahay.
About sa transpo, may mga agency na free transpo. May mga bus or van na sumusundo sa kanila pagpasok sa work. Yung iba naman na okay-okay na yung buhay nila or matagal na, di, matagal na sila dito sa uh, Poland, may sarili nilang mga sasakyan. At isa pa sa nagustuhan ko din ay yung health benefits. Libre po ang uh, pagpapa-hospital dito as long na may work kayo at nagbabayad ng uh, Z U S. Pangalawa, travel. Isa sa mga nagustuhan kong gawin nang ako ay nagdesisyon na pumunta dito sa Poland ay yung pag-travel. Kung kayo ay uh, nakapag-establish na sa Poland, maayos na yung uh, work mo, meron ka ng T R C or temporary residence card, ay pwede na nga mamasyal sa twenty-six countries dito sa Europe for free visa. Hmm. Pangatlo, family. Dito sa Poland, pwede kayong makakuha ng P R or permanent resident na pwede nyo nga kunin ang family members nyo. So, kung balak nyo nang tumira sa Poland, kunin, kun, kunin nyo na din sila. At pwede, at pwede na dito kayo tumira. Pwede nyo rin uh, pag-aralin yung mga anak nyo dito. At ang kinagandahan dito is free education. So, sa akin, all in all, worth it ba ang pagpunta dito sa Poland? Well, kung okay naman ang sweldo at uh, makapag-travel ka ng twenty-six countries dito sa Europe na free visa, makukuha mo pamilya mo dito, plus mura ang bilihin, hmm, why not, diba? May hanapin ka pa ba? Sa mga katanungan kung paano mag-apply papunta dito sa Poland, comment down below at aasahan nyo, sasagutin ko ang mga katanungan nyo. Please subscribe, like, and share my channel para next time na mag-upload ako ng bagong video ay ma-update kayo. This is whyline. Hanggang sa susunod na video. Peace!